Ka ng kape? Okay naman.
Layo, no?
Sakto lang. Ay, dito ba? Hindi.
Ganda pala ng place. Ang ganda ng place.
Oras ng trabaho, hindi na ito.
Wow. Palong-palo, guys. Wow, ganda.
Ang ganda, promise. Dito na lang ako.
Sinong kasama mo?
Ang laki pala dito, no?
Kasing laki pa sa.
Nandun lang yung parisan ko, nasa baba. <laughs> Yung parisan ko nasa baba, nakatanaw lang kami doon kasi medyo may kalayuan. So ang ganda pala dito. Ito pala ang Cookie Rush.
So overcooking, overlooking.
Iano nyo lang po.
Overlook.
So hindi na pa Diwata Pares Overload o Diwata Pares
Overlook dito, ikaw naman overloose. <laughs>
Overuse?
Doon yung ano natin, yung area. Paa.
Hindi ba pwede mag-vlog dito?
Pwede.
Tayo para may content kami.
Oo. Ikaw, the place is yours.
Picture, ma'am?
Tara doon tayo sa venue natin. Sa venue, pasaway tayo rito.
Diwata, picture na muna sila.
Ay, picture ba?
Opo, sa
STC po kami.
Ay, hello, it's Stacy.
Tara, tara.
Pwede po ba picture?
Magbababad ng drone. Drone tayo. Drone tayo, Diwata.
Oo, mag-drone tayo.
Go, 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 and one.
Bro, ganda nga. May ganyan. May, andun yung mga ano, yung may mga skincare kami dala-dala ipamimigay natin para na tayo sa lugar dito na kaya naman dito, nandito tayo sa
Nag-order na po kami. Charot.
Proof, ma'am, registration. Parang yung sa amin. Grabe, ganda dito, guys. Oh. Dito ito sa may Angono, Rizal. Napakaganda.
Happy Rich TV! Santa po! And hello, Fatima! Hello, Fatima! Maraming salamat. We really appreciate your support.
At syempre si Buskat. Buskat? Nasaan si Buskat?
Hello, Fatima!
Buskat! Andito pa ba si Buskat?
Hello, Fatima.
Pre, nakalista ba sila ano, yung mag-asawa?
Okay, picture.
Sino si Buskat? Nandyan pa ba? Buskat! Buskat!
Okay, ang next awardee, si Net TV PA.
Net TV.
Congrats!
Net TV.
Buskat, pahold muna. Mukhang wala pa si Buskat. Jam Mapa! Ayan. Kasali na sa ating recognition.
Shih Tzu Pao Family.
Yan na si Diwata.
Lagyan ako ng anesthesia.
Sige, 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 sige.
So, live na live po dito sa Diwata Pares Overload. Mapapanayam natin guys si Simpleng kaganapan sa kanyang event na bakit ito ginanap ng napakalayong lugar. Malayo sa mga marites, pero makikita tayo ng mga basher. Malayo tayo sa mga mapapanganib ng polusyon ng mga puso. Kaya alam niyo guys, mga makwaya napakalayong lugar.
Hi, ma'am. Sila sa Sahara, guys. Gold.
Matanong natin mga Diwata,
Gold Sahara.
event ng kanyang mga vloggers, supporters. So, masasagot ito ni Madam Diwata. Madam Diwata, bakit ito ang event na napakalayo, napakatirik at talaga gumaganon-ganon pa kami mga vlogger.
Yan ang outfit ni Impacta. Oh. Grabe si Impacta, guys. Oh.
Sasagot ko ito ni Madam na live na live dito sa Angono Rizal, ito yung magkakausap natin. Angono Rizal, live na live. Ito na rin si Madam. Pakinggan natin.
Ayan guys, no, gusto ko nang linawin yung pinagsasabi ni Kuya Boy Abundong. Abandon ba to? Abundon. So, nasa Pilipinas lang po tayo. Malapit lang po dito. Nasa banda lang po tayo ng Angono Rizal. So, napili namin to dito kasi nakita ko talaga yung very fresh na hangin. At saka overlooking na napakaganda. At syempre, first time itong ginawa na event na ito ng Diwata Appreciation para po sa lahat ng vloggers na sumusuporta sa akin mula noon hanggang ngayon. Kaya naman maraming salamat sa inyo. Dahil nakita ko din naman na kahit medyo malayo sa Pasay or malayo sa Quezon City, ang dami pa rin pumunta dito ng mga vloggers, ng mga supporters ko. Kaya gusto ko lang kayong pasalamatan lahat. So, maraming maraming salamat po. At mamaya po bilang pasasalamat, magbibigay po tayo ng mga giveaways. Abot lang po ng mga kaya ko at the same time sa tulong na din ng mga sponsor natin. At syempre, magbibigay din tayo ng konting papremyo para po sa mga maglalaro mamaya sa mga pag-games natin.
Kung sila, kino-cover nila si Diwata.
So, good luck at maraming salamat po sa inyong lahat na nandito ngayon para makiisa at makisaya sa Diwata Appreciation Recognition Day ngayong araw na ito.
Ako naman, ko-cover ko mga vlogger.
Maraming salamat sa lahat ng vloggers at supporters ko.
So, ay, ito pa, madam, may nagtatanong kung sino mga guest mo dito dahil ang balita namin, mga bigatin yung mga guest mo, mga Artista ba ito, mga politiko o ordinary tao? O paliwanag mo sa kanila, sa mga basher man o hindi basher.
Alvin TV lang.
Sige, pakinggan mo sila.
Gusto ko lang linawin ng Tito Boy Abando.
Yes, correct.
Kasi nakatutok na yung mga camera at hawak ko pa rin na yung mic. Wala pong nagtanong. So wala tayong kasama sa recording.
Ay, andito yung isang basher na sa likod natin. Ay!
Oh, joke lang.
Lilipat din yan!
Joke lang.
Shout out, Paralista!
Alam mo, natakot naman ako. Hindi mo na ako in-inform. Hindi ko in-inform. Hindi pa rin lang. Siyempre, mga sustarakas natin yan, no? Ah, hindi. Siyempre, ang nandito ngayon talaga, di ba sabi ko nga, Diwata Vloggers, Recognition and Appreciation. So, lahat po ng mga Diwata Vloggers, sikat man sila o hindi, ito lang po ang mga bisita natin.
Oo!
At siyempre, yung ating mga sponsors natin ngayong araw na ito.
Ayan.
So, maraming maraming salamat po.
Also guys, maraming maraming salamat sa inyong pagtutok dito sa Diwata Pares Overload live na live. Talagang walang kukurap, walang pipikit kaya na.
After namin kay Diwata sa vloggers night guys, dito kami dumiretso sa Quezon City. At ito nga yung inabutan natin dito na customer, no? Ang dami pa rin tao, ang daming tao guys. Ang daming tao. So ang oras natin ngayon, nako, wala pala akong dalang relo. At ang daming tao guys. Ang dami. Oo nga, ang daming tao. So ito yung makikita natin ngayon dito sa ganitong oras. From Vloggers Night, ito yung ating makikita. Ang daming tao guys. Ayan. So, dito tayo. Pasok tayo dito.